Mga kabay.
Yun mga kabay, ah. Yun na dito kami sa sa Bulasa, sa bahay ni Ma'am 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 Maylin na in-invite kami ni Vitalino at dinala namin siya ng yung tinatawag na il ubod.
Di mo diri sa mansion. Mansion ni Maylin. Ah, igat.
You know, ingat oh.
Igat kung sa Tagalog.
Igat sa Mani Tagalog ba yan? Igat.
Oh, igat. Il.
Oh, dito po kami nag magluto kami mga kabay.
Mm.
Yun, naka-ready na, in-slice na yung kuha natin, igat natin, at dito na naka-ready ng mga kuha natin, lamas.
Mm. Tingnan mo.
At dito na natin isalang sa kaldero.
Pang malakasan mga kabay, tingnan mo mga kabay. Ah, uh, eh, pag-vlog, pag-vlog, pag-vlog.
Kaya update, update. Dahil si Vitalino parang excited na, parang kumakain.
<laughs>
<laughs> Kakain na siya. Mga bayo, eh kuha na natin sa kaldero.
Apil ka sa vlog ni parang. Uh. Nana. Okay. Ayan mga kabay.
Yun mga kabay, eh, kuha na natin ang mga ricados natin.
Chip cook, mga chip. Mm. Mm. Yan ang chip cook ng ubod.
Il, igat.
Yun. Ah, ito, ang bango. Ang bango mga kabay. <clears throat> Yan yung ah uh, tausi. Tausi mga kabay. I'm only one. I'm not alone. That's something. Lagyan na niyo ng tausi. So, uy, putol naman. So when I all talk up and I can't find the words up. Maor na, nahabilin. Tulo ka tausi.
Tulo na lang, bre.
Nangita ko sa wana ko makita. <laughs> Yung black bench man ko batiyan ang black bench eh, magugar. Gaugar ng black bench.
Ang bayran ni siya sige.
Oh na.
Ano mawala diya, ano gilunod. Ato pa nang luto ta diri.
<laughs> Tunyagi?
Hmm.
Oh, oh ba? Tiwas. Natiwas siya. Yan.
Yun mga kabay, lamas pa lang, pwede na kain eh, oh.
Mga kabay. Oh. Oh, humot na kayo mga kabay. Bango-bango. Mga mga bango-bango kabay. You could try. I will know. I wanna go.
Ah, uh, yun na mga kabay, nakasala na yung kuha natin, oh, mayroon ng lamas na nilagay natin.
Hmm.
Ah, katapos ito, yun ang kuha natin, yung isda natin.
Hmm.
So, isali natin yung lahat na mga rekados natin.
Tapos ng gisa. Tapos ng ita sa ubod.
Tapos dito na natin i-pressure sa kaldero, mga siguro nasa mga uh, twenty minutes or ten minutes.
Final. Batan. Hmm.
Uh, ten minutes siguro. Okay, uh, update lang tayo mga kabay. Yun, no? Sarap tong mga kabay. L. Yung i- i- igat sa Tagalog.
Igat.
Yun, location namin ngayon sa Bulasa. Sa bahay nila ni Ma'am kasi miss ni kapatid ni Ma'am na si Talino na kumakain ng ganitong klase na isda. Kaya dinala siya namin.
Talagang miss na miss niya yan.
Uh,
Sanay kumakain ng kung ano, mga exotic seafoods. Ah, bigyan niya kung ano. Ito yung kuan ba mo pilit. Hmm, wala na. Hello? Hello?
yun mga kabay, isalin na natin yung subject natin.
Hello?
Kuha itong mga kabay, uh, gi-marinate ko itong yung kuan na yung isda.
Yan na.
Kasi parang tatagos yung mga kuan niya, lansa, langsa niya.
Hmm.
Ma, ito ma kuan sa yang ito ya.
Hmm.
Di lang natin isali yung uh, sabaw sa uh, C D ni marinate natin kasi may langsa diyan.
<clears throat> Sabaw. May, may lansa. Hmm. Hmm. Ito no. Tuhok naman to. Ah, uh, na siya.
Yun na mga kabay, uh, kumpleto na yung mga rekados natin, nakalagay na lahat. Yun, uh, kuan lang tayo, standby lang tayo mga kabay, mga ten minutes.
Ah.
Then pwede na. Yun, no, ang kuan mga kabay, may panglasto mga kabay yung gata sa niyog.
Yes, eight minutes. Oh, yan, yan, yan.
O yun ang kinalasan natin na ilagay natin.
Morning, tinatawag sa amin ng Visayas, labog.
Uh, labog.
Kung sa Tagalog, ginataan.
Yun, labog. Ah, uh, iba to na pa, sa pagkuan mga kabay sa labog namin kasi yung iba dayon-dayon sa amin, minarinate muna tapos uh, nilagyan ng mga rekados, then kinalasan yung tuno sa niyog.
Hmm. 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 Panguli, panguli.
O, panghuli. Yun, ah, i-update ko kayo mamaya mga kabay kung okay na, pwede na natin kainin. Ah.
Excited na mga kabay, kumakain yung naghintay kasi sa amoy pa lang, wala.
Eh, kaya ma, may, may kinuha na ako sa container mga kabay.
Parang nagugutom na sila. Ginutom na sila tuloy. Yun, siyempre, siyempre naman, hindi magpahuli yung bahalina natin.
Kinuha na ako sa container.
Siguro pagkatapos sa pagtira sa labog natin, yun na naman titirahin. Bahalina. Ah, uh, kuha ng niyog. Wine ng niyog.
Coconut wine. That's coconut wine.
Standby, standby mga kabay.
Na, gitino.
Ang gata natin mga kabay. Salang natin.
Magkuha siya og dahon, saging.
Yun ang mga kabay, nakaready na yung lamesa oh. Handang-handa na.
Kabay. Vlog ay vlog.
Yun oh.
Patay,
Nag-abang. Ah.
patay himol.
Ay, nagsapong-sapong palaksan may lain, hagmay ka nakuha.
Kaligo. Ay, tiga, o kanang kami mga
Mingon ba rin nag mingon ba rin ng video ay kaligo sa.
Oh.
Yun, may tulingan pa dito na pinalagtob sa mantika.
Abo, kalami, mahangkag yun.
Relax, relax, mantika.
Ayun, nakaready na yung lamisa para kainan pagkatapos sa pagkaluto natong niluto natin na ulam. May meron pa tayong tulingan na mga malito, pinalagtob sa mantika.
Bago nyo. Hmm, bago lang ito.
Kuan lang mga, mga kabay, pinakulo mo na sandali. Tapos pag kumulo na, okay na, titirahin na natin.
Wala pa. Wala sa
Yun oh.
pa.
Parang kulo na, oh. Malapit na.
Gagmay kayo eh. Mabitin, mabitin ka to, gagmay kayo.
Yun ang mga kabay!
Ready, action!
Ah!
Vlog.
Asa man ni Wala ay, nang nagdas, nakapalit man sila
Kakain na tayo.
Naka-timing.
dito.
Timing lang ko. Ano sa bye-bye ba?
Nakakuha, oh.
Nakuwag, tumod. Na.
Dili na lang ikuan, kay wala
Mabukog si Lolo ani ay.
O di, wala po ko eh.
Oh, wala wala lubi dito. Tawa boy.
Kutilaw eh lang, kulang na natin mga kabay, si luto na.
Lalo.
Ka haon lang. Bira na, bira.
Bye.
Ako munaog na ka to niya kung
Uh, kalami. Bravo.
Hmm.
Ito na.
Mahukas ta.
O, ko ka na.
Ayun ni. Ang ilabog luto na.
Ayaw mo panabi ha. Nga usay lami.
Madi, kasi irong irong itong di.
Okay.
Kita ka di. Irong kompleto man ba?
Okay.
Napayusa napayusa iya tong hilo ray.
Isa pa. Irong dito dito makalingkod sila.
Di up tindog ray di ra di ra. Asus.
Paano
Yun ang mga kabay. Ang sarap talaga. Kasi ah, hindi po kami masyado makatikim sa ganitong klaseng isda. Ah,
Ibang may kay basi makuba pa ka artista.
Ah, magloko-loko tayo.
Bahala sila diha.
Vlogger mo na.
Barira mo, <laughs> ayaw nang <laughs> tumahimik.
Ay mo na.
A few moments later.